Ayan. So, nag-cleanse na tayo, no? So, ito po ang gagawin po natin ngayon. Ang pagbasa sa iyo, Cancer, is kung ano ang ready mo nang iwan at baguhin sa iyong buhay, no? So, personal development naman tayo na, no? So, titingnan natin. At syempre, may mga blessing yan. So, after nyan, titingin tayo ng kung anong reward mo, no? So, ito yung parang early New Year resolutions, no? Or sabihin natin na ito'y tinuturo sa'yo rito kung ano yung dapat mo, no? Na syempre, sometimes we're not aware of, no? Okay, this is for you, Cancer. Tingnan natin po. Para po kay Cancer. Ano ang handa niyang iwan at baguhin? Ano ang handa niyang iwan? Ano yung handa niyang iwan? Para po kay Cancer, ano po yung handa niyang iwan? Sa October 15 to 31. Ayan. Ano pa po ang kanyang handang baguhin? Uy, babaguhin mo relationship, ah. Buti hindi nakalagay yan sa iiwan, no? <laughs> Iiwan mo lover mo. Ayan, so tignan natin kung ano pa po ang kanyang handang iwan. Ano ang kanyang handang iwan? Buksan natin mamaya yan. Ano pa po ang kanyang handang iwan, Spirit Guide? Ano ang kanyang handang baguhin? Ano ang kanyang handang baguhin? Anong outcome, Spirit Guide? So makikita natin dito kung nagawa mo. <laughs> Oops! Kung magagawa ba? Wow, ang ganda ng blessing. At least i-enjoy mo fruit of your labor, no? Kitang-kita mo ang blessing kaagad dito, no? So, tingnan na natin to. Oh, strength. And then, kukuha rin tayo ng iyong, ano, no, angel whisper. So, tingnan natin ang mensahe niya sa'yo, no? Sa gagawin mong pag-iwan sa iyong, ano, no? Pag-iwan at baguhin. Spirit guide. Angel whisper. Tingnan tayo ng angel number, no?
1717, ayun, kaya pala self-reliance din. And then, kung saan ka dapat mag-focus. Ko tayo kung saan ka dapat mag-focus, no? Saan po siya dapat mag-focus para kay Cancer? Saan po siya dapat mag-focus? Saan po siya dapat mag-focus? Saan po siya dapat mag-focus? Ayan. So, meron ka nak sa ano, no, nahanda mong iwan ang Chariot at ang Strength at ang Ace of Swords. And andito naman ang handa mong baguhin, no? Ang Lovers. And kasi may different meaning po yan, no? So, mamaya ituturo ko sa inyo. Ang King of Cups in reverse, Cancer, at Queen of Pentacles dito. No? And ang pinaka-outcome mo and blessing nakikita natin dito is Nine of Pentacles, no? This is about having fun sa pinaghirapan mo. So, I think nakaya mo, no? Na ang maaga mong New Year resolutions. <laughs> Kaya mo ba? And then, ito yung message sa'yo, Angel Whisper. So, unahin natin, no? Ang Angel Whisper sa'yo, this is about self-reliance daw, no? So, number 1717 might play an important number din sa inyo. Or the message here is, time has come to rely on your knowledge daw. Your wisdom and your ambitions. You have the important soul missions and life purpose. Oh, so leaning on your inner strength will allow more of your path to unfold ahead. So ang iyong affirmations na is, as I take leadership of my life, my life brings flow of good fortune and good blessing. Ayan, no? So mamaya, gagawin ko po siyang thumbnail para mabasa nyo, mapokus nyo, no? At basahin nyo lang po uli itong affirmations na to. Maganda ha, as I take the leadership of my life, my life brings a flow of good fortune and good blessing. O yan. Kung hawak nyo na talaga, no, kayo yung magpapandar sa inyo, kayo ang magli-lead sa inyong buhay. No? Magdadala ito sa iyo ng good fortune, no? Abundance and good and lots of blessing. No? So ang gusto yatang ipa-take charge sa iyo itong mga to, no? Kaya mo kaya? Ha?
So, napakalinaw na makikita natin dito sa baraha mo, ay ito yung nagpapakita ng isang malakas na pagbabago sa iyong inner, sa sabihin natin sa panloob na, sabihin natin, na strength mo sa emosyonal na kalayaan, parang freedom sa iyong emosyon, no? So, ang handa mong iwan is mag-iiwan sa iyo ng bagay na tila positive, ngunit magiging sagabal sa mas mataas na antas ng paglago. So, ang iyong pinakamalaking pag-iwan dito or yung tungkol sa pagiging kontrolado at lumang paraan ng mga paggamit ng iyong strength, no? So, kung nakikita mo rito, andito ang Chariot. So, ito ang handa mong iwan. Handa ka nang iwan ang sobrang pagmamaneho din. Ibig sabihin nito sa question natin, ito yung handa mo nang iwan sa pagmamaneho ng sabihin natin, yung pagkocontrol ito, no? It's talking about sa pagkocontrol sa mga sitwasyon. Ito rin sabihin natin yung pagkocontrol ng pangangailangan dahil gusto mo mag-control, parang ganon po, no? So, ito rin yung iiwan mo na yung matigas na pamamaraan ng pag-abot ng tagumpay, no? Sa halip din na handa ka na magtiwala rin sa daloy ng ano, ng buhay, sa halip na labanan ito, kumbaga you are letting it go. Parang you take it course, parang you, ano, no, parang hindi mo na gaano ring minamadali, no? So nakita mo rito ang strength. So yan yung iiwan mo, no? So ito yung pagiging control sa result din nito maari, no? Halimbawa, you are expect gumawa ka ng proyekto. Ano mo, may attitude ka siguro, Cancer, na you make some project or nag-expect ka ng positivity or success ka agad and then you find out na hindi. Parang gano'n, no? It just turns out na madidismaya ka. So, lagi siguro nangyayari sa'yo kaya gusto mo nang iwan yung ganyang, ano, no? Ganyang pananaw, no? Ayan. So, nakita mo rin dito ang strength gusto mong iwan, no? Or some of you wanted to go out with the energy of Leo din kung meron kayong kasama sa bahay dyan na Leo, no? Or sabihin natin, ito yung iiwan mo na lumang paraan ng paggamit din ng, ano, sabihin natin, ng inner strength mo, no? Or ito rin sabihin natin na kung dati rin, maaring ginagamit mo yung lakas mo para sa patience or pagpapaloob ng iyong emotions, no? Kumbaga, you are keeping it. Yan yung mga lakas mo sa loob, no? Hindi mo nilalabas talaga, no? Para ngayon is handa mong iwan ito at Magiging passive ka at handa ka na rin maging direkta at matapang because may Ace of Swords dito, no? Hindi mo na tinatago lang, at least nilalabas mo, no? So, handa mo nang iwan ang pagtago ng iyong lakas, no? Na, kumbaga, hindi na use ang iyong skills at ang iyong energy. So, iiwan mo na yung pananaw na ganyan din, no? Handa mo nang iwan yan sa buhay mo. And then, kung nakikita mo tong Ace of Swords dito, ito yung pinaka-crucial na handa ka nang iwan ang mga pag-aalinlangan at kakulangan din sa sabihin natin, sa clarity, no? Especially sa iyong pag-iisip. Kumbaga, iiwan mo na yung pananahimik at yung pagiging magbibigay din sa'yo ng malino na paghuhusga or matatalinong desisyon, no? Kumbaga, ito yung pagtanggi rin na, ito rin yung pagtanggi mo sa mga ganyang bagay, no? Yung sabihin natin, yung pagbibigay mo ng linaw na sometimes is hinahayaan mo na lang. Parang you're just ignoring it kasi parang tingin mo waste of time lang. Pero nakita mo ang kaimportante na nagsasalita, no? Napapahamak ka pag you just keep on silence, no? So, hindi mo nilalabas yung nalalaman mo, no? Parang nagiging slow ang movement mo kung bakit yan ang iiwan mo. At nakikita rin natin dito is ito yung pagtanggi mo, yung resisting mo na magbigay ng clarity in judgment din at yung mga intelligent decisions mo, no? Because you know, sa na-experience mo sa buhay mo na nakita mo ang pananahimik sometimes is not good, no? Sometimes yung mga idea mo na dapat mong ilabas sa karera, no? Tinatago mo, no? So pag may nakaisip ng iba, yan, mag-ano ka, yung parang magigil ka, sana ginawa ko na lang yan, tama pala yun. Sana ito na lang sinuggest ko, na-promote pa sana ako, parang ganun po, no? Yan. So, nakita natin ang iiwan mo rito yung sobrang pag-control sa maling ano, because may chariot tayo dito. Ayan yung pag-control ng isang, sabi natin din, isang relasyon o pag-control sa maling paggamit din ng inner strength mo, no? Because andito ang Leo energy, no? At ito rin yung sabihin natin na maling paggamit ng sabihin natin yung desisyon o maling paggamit ng isip na hindi pinamamahagi, na hindi nakakatulong. And remember, we have our life purpose. Ito yung sinasabi ng angel number, no? May life purpose tayo na binigyan ka ng isang matalinong pag-iisip, Cancer, but you're not sharing it to the world, no? You need to contribute. Oh, di ba? English yun, ah. <laughs> Ayun. So, nakikita din natin dito yung kailangan mong ibig sabihin na pagganahin lahat. So ngayon, iiwan mo na yung mga bagay na yan, no? And nakita mo naman ang handa mong baguhin din, Cancer, dito. Ito yung pagbabagong gagawin mo. Ito yung nakatuon sa isang relasyon at emosyon, no? So ito yung katatagan. So ito rin yung nakita natin yung panahon ng pagpapakaloob mo actually at yung pagtanggap mo ng tunay na pagmamahal sa halip na ilusyon, no? So nakita mo ang lovers dito, ito yung handa mong baguhin, no, para sa relasyon mo. So ang lovers dito, ito yung magkasintahan, no? At sinasabi rin dito na handa mo ng actually baguhin ang paraan ng paggawa mo rin sa mga pagpili sa buhay, no? Sabihin natin na dati maaring nakabase ka sa isang desisyon na, sabihin natin, desisyon sa isang obligasyon o takot. Parang ngayon is handa ka nang gumawa ng ano, no? Handa ka nang gumawa ng own choices mo batay sa tunay na alignment ng iyong puso at isip, no? Through your own free will. Lalo na sa pag-ibig at sa relasyon, no? Handa ka na magdesisyon na may pagmamahal at sabihin natin is kalinawan din, no? And nakikita mo itong King of Cups na reverse. Ito yung malaking pagbabago, no? So dati maaari ka sigurong nagpapakita ka ng emosyonal na, kumbaga this is you, no, Cancer, na maaring nagpapakita ka ng emosyonal na walang katatagan or sabihin natin may manipulasyon, no? Or sabihin natin yung emosyon, no? Or sabihin natin yung pagiging masyadong emosyonal mo rin is parang maging effective, no? So ngayon handa ka nang baligtarin yan. At handa ka na rin maging emotional na matatag, mahusay sa pakikipag-ugnayan ng walang drama. So, at makikita mo din yan yung isang mapagmahal na leader, no? Being the King of Cups, kung itatama mo, kung mababago mo, no? Nakikita natin dito na you're full of experience already, no? Na alam mo na kung anong dapat, paano din baguhin in a click, no? Kasi alam na, kumbaga dito, eksperyensado ka na, no? And kung makikita mo, ang Queen of Pentacles din dito, handa mo nang baguhin ang Queen of Pentacles. Some of you dealing with Taurus, Capricorn, Virgo, and some of you dealing with your the same sign din. And Gemini energy also, we seeing that, no? When it comes na yan yung mga partner nyo na gusto nyong magbago para sa kanila rin, no? Especially with the Queen of Pentacles dito. Parang handa ka nang baguhin yung practical na pag-aalaga mo sa pamilya mo, no? Or sabihin natin magiging organisado ka na sa iyong mga pinansyal, yung mga budgeting mo, magiging maayos sa tahanan mo at sa health mo rin, no? Ito rin yung magbabago ang iyong pagiging nurturer din mula sa pagiging overprotective ka siguro, kasi typical sa mga Cancer yan. Kumbaga ito yung overprotective ka tungo sa pagiging matatag na, no? Na maaasahang provider, no? So, kung makikita mo, ang Ang handa ka ng baguhin is ang pag magdedesisyon ka ng kalinawan dito eh, no? Or sabihin natin, magiging emotional na matatag ka because you have the King of Cups din dito. Ito rin yung nagpapakita ng practical na matatag at yung pag-aalaga mo sa sarili mo at sa pamilya mo, sa taong mahal mo, no? Kumbaga, magiging more, gusto mong baguhin kung dati cold ka, parang gagawin mo talaga. Naka-center talaga sa relasyon ang gusto mong baguhin, no? Kumbaga, yung mga maling gawa mo rin, kung dati nambubugbog ka, ngayon magbabago ka na. <laughs> No, Cancer? Yung pagiging mahigpit mo, ngayon magiging maluwag ka na. No? Sometimes hinihigpitan mo pera, ngayon magbibigay ka na. Parang gano'n na nakikita natin, pagbabago ang darating. No? Parang you are doing ng pagbabago na yan for the sake of the family and for the sake ng iyong relasyon at sa mga mahal mo sa buhay. So, ang resulta pag nagbago ka, ayan, you got the Nine of Pentacles. No? Isang napakagandang outcome para sa iyong paglalakbay actually, no? Lalo na para sa iyo, Cancer. Kasi ito yung sabihin natin na matapos mong iwan ang mga kaguluhan na yan at baguhin, meron kang gantimpala rito, no? Ito yung sinasabing kasarinlan at kasaganaan, no? Ang kasarinlan dito ay sabihin natin, this is kumpiyansa sa sarili. Ito yung reward mo sa sarili mo, no? Yung kasarinlan at kumpiyansa. Ito yung baraha ng sabihin natin ng kasarinlan, hindi mo na kailangan ng approval o support pa ng iba para maging masaya ka at ligtas ka. Because ito yung nagpapahiwatig na tunay na kasiyahan mo sa sarili mo, especially sa hinaharap mo, no? And this is also yung parang ini-enjoy mo rin yung fruit of your labor dito, yung pinaghirapan mong pagbabagong yan. Marami sigurong talaga din siguro yung persons mo rin, no? Magiging engganyo para tulungan ka kung ano man dalahin mo. Kumbaga, they will unite na para ma-achieve mo ang goal mo, no? And kung nakikita mo, yung meron ka ring financial elegance, no? Kumbaga, makakamit mo yung isang yugto ng buhay mo kung saan ang pera at yung sabihin natin material na kasiguraduhan ay dumadaloy, hindi ka nawawalan, no? Kumbaga yan, umaakyat, dumadami ang abundance mo rin, no? <clears throat> So sabihin din natin, ikaw yung, ang reward mo rin is talagang magiging mayaman ka, Cancer. At magiging komportable ka at may class ang dating mo na. Mag-iibang tingin nila sa'yo once they've seen that, na yung pagbabago na yan. They will know it if you change, no? Kasi mag-higher level ka pag ito mga dalahin mo. Maggagana ang frequency mo, aangat ka, ibig sabihin mag-upgrade ka, no? So, maili-level ka sa mga tao talaga naka-sing frequency mo, no? So, Kung nakikita mo yung ito yung pagtatamasa din ng iyong ano, as kung nakita mo marami kang mga pentacles dyan, no? O, mayaman ka talaga. So, ito rin yung sinasabi nga yung nasa posisyon ka na tatamasa ka ng bunga ng iyong pinaghirapan, ng mayroong peace, no? At chin up ka, parang karangalan, no? Parang ganun po. At ito rin yung sinasabi natin security ng iyong tahanan, dahil iyan ang napakahalaga sa iyo, Cancer, no? At magiging unrevealed at magbibigay sa iyo ng ano, no? Magbibigay sa iyo ng malalim na peace at kapayapaan, no? Because ano, syempre, ayan, magandang daloy ng pera mo, eh, no? Binago mo lang yan, tignan mo reward mo, napakadali, di ba? Ayan. So, nakikita natin ang paglalakbay mo sa October 15 to 31, Cancer, is tungkol sa pagiging self-sufficient sa pamamagitan ng, sabihin natin, pag-iwan ng control at pagtanggap ng emotional na katatagan actually. No? So, ito makakamit mo ang kasinungalingan na yan at kaginhawahan, no? At ang Nine of Pentacles, ito yung malaking reward mo actually, no? So, ito yung isang napakalakas at magandang hudyat para sa iyo. And ito pa yung ulitin natin ang affirmations, no? Self-reliance daw, sabi ng angel message sa iyo ng 1717, ang binubulong sa iyo, no? Ulitin ko, time has come to rely on your knowledge, your wisdom, and your ambitions. You have the important soul missions, kagaya ng sinasabi ko, no? You need to share, no? Yung nalalaman mo, no? At ayan yung missions mo, no? Parang because you're leaning your inner strength with allow more your path to unfold ahead. Ayan, no? May mga lakas ka nga, meron ka nga mga utak. Hindi mo naman sinishare sa mundo, no? Hindi mo, kumbaga, hindi mo sinishare. So, parang yung skills na binigay sa'yo, tinatago mo. So, what's the use? Kailangan pagganahin mo, kailangan gamitin mo sa tamang paraan, no? I-share mo rin sa universe. And ang affirmations mo is, as I take leadership of my life, my life brings flow of good fortune and good blessing. Ayan. So, makikita mo to, isa pang dapat ka daw mag-focus. Do I know all my strength? Ayan, kasasabi lang dito, no? Yung mga strength mo kasi tinatago mo, eh, Cancer, eh. Ngayon, sabi, mag-focus ka raw, kilalanin mo ang strength mo, ginagamit mo ba? Kasasabi ko lang, ayan, no, ayan, di ba kayo kinikilabutan? Talagang yan ang gusto ng mensahe ng spirit guide ninyo. No? So, makikita mo rito, we all have, ito ha, sinasabi sa, we all have superpowers, Cancer. But it's up to us to uncover them, no? Kung kailan mo gigisingin. Nasa sayo kung kailan mo gigisingin, no? When we live and lead with our strength, We are able to show up in the zone of genius. This inspires others to do the same. Ayan. Kapag namuhay ka, na ikaw ang talagang ikaw ang talagang boss diyan sa buhay mo, yung strength na ginagamitan mo ng lakas, ng lahat ng power mo, no? You will be able to live the life that you want. So ito ha, tanungin, ask yourself, ang sabi rito, how can I use one of my soul's gift today to contribute to this open and ready world? So isipin mo and quiet your mind lang, itakip mo lang, mag-meditate ka lang, tapos tanungin mo lang yung sarili mo, no? How can I use one of my soul's gift today to contribute to this open and ready world? No, paano mo magagamit ang soul's gift mo ngayon para makapag-contribute ako sa world, no? Tanungin mo lang sarili mo and you will know it. Baka makapanaginip ka, no? Baka ipapakilala sa'yo ngayon yung talagang yung mga power na mga tinago-tago mo na hindi mo nilabas, na hindi na mahalungkat, na marami nang natabunan, no? Ipapakita yan sa'yo ngayon. Okay? Ayan. So, nagustuhan mo ang ating reading ngayon. This is very good reading, no? Hindi lang yung sa pag-ibig, but we need this to clear first, no? Try natin na gawin mo, no? I challenge you, Cancer. Kaya mo ba yan? <laughs> Ayan. Thank you and God bless you. Pa-like naman po dyan and subscribe na rin po, no? Maraming salamat. <clears throat>